With the Interpol, iniuwi ka dito sa Pilipinas. Pagdating sa airport, you were arrested at sinalubong ka ni Senator Bato.
Senator Bato de la Rosa.
Nakikilala mo ba si Senator Bato?
Siyempre.
Bakit mo siya kilala?
<laughs> Matapang yun. Puro barilan-barilan, nanghahamon sa TV ng draw sa mga ilegalista.
What else do you know about Senator Bato? Bago pa siya naging senador, nasan ba si Senator Bato?
Chief PNP yun po, Your Honor. Uy, Yun, oh.
Chief PNP.
Oh. Ano?
Okay, can you please identify the picture on the screen? Sino ba yung nasa screen?
Siya po, si Bato de la Rosa.
How about your message to Senator Bato?
Sir Bato de la Rosa, sana po magbago na tayo.
If your father is watching you right now, anong mensahe mo kay Mayor Espinosa?
Ang mensahe ko kay Daddy,